Kumusta, mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ngayon, ipapakita ko paano maglipat ng data mula sa lumang drive sa bago gamit ang command line sa Windows 10. Gumagana rin ito sa Windows 11. Pindutin ang Start, buksan ang Command Prompt. Buksan natin ito bilang administrator para sigurado. Ilagay natin itong command sa search bar. Sa akin, ilipat ko ang data mula drive E papuntang drive C. Kung saan may J ako, ilalagay ko drive E at drive C kasi gusto kong ilipat mula E papuntang C. Ang command na to ay maglilipat ng lahat ng data, kaya asahan niyo na lahat ay malilipat. Pagkapindot ng Enter, magsisimula na ang paglipat ng files. Ako si Waylohr, like at subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Paalam sa inyo.